Good morning mga ka-Green Thumb! Welcome to my vlog! Ayan, okay na yung boses ko ngayon. Although meron pang konting <laughs> ubo-ubo, pero carry na. Carry na natin mag-vlog. Ayan, di ba? Ayan, update ko kayo sa aking mga houseplant na nandito sa ating garden na nagsusukal na. Alam nyo ba? Ayan, pinaulanan ko din yung ating mga orchids kagabi kasi nga dito siya nakalagay. Ayan, dyan siya nakalagay sa harap. Hindi na siya naarawan, hindi na siya nauulanan. At nadiligan ko naman sila ng konti-konti pero parang kulang yung kanilang nutrients na nakukuha kasi nga wala silang makuhang araw dito. Nung hindi pa ako nilalagnat, yan, makwento ko lang. <laughs> Nung hindi pa ako nilalagnat, yan ay okay naman sila. Okay sila tuwing umaga, nilalagay ko sa morning sun. Hindi ko sila pinauulanan. Dinidilig ko lang sila ng tubig ng ulan pagka tuwing umaga. Konting-konti lang. Konti lang yung dilig ko sa kanila. Yung mabasa lang yung kanilang mga ugat. Pero okay na yata naman siya dahil kahapon nilagay ko sila sa... Kahapon ko pa ito nilabas dahil umaraw ng umaga, pero umulan maghapon at umulan din magdamag kaya basang-basa sila. Mukhang okay naman. Mukhang okay naman sila. Kaya lang, sabi ko baka matunaw yung mga tawag dyan, yung mga possible na bulaklak. Pero wala pa naman yata. Meron lang akong nasisilip pero hindi pa naman sila tumutuloy. Pero itong isa, may bulaklak pa rin hanggang ngayon, no? Yan. Yan, oh. Meron pa din siyang bulaklak hanggang ngayon. Hindi pa rin nawawala. Yung bigay ni Sis Daisy. Ito yung mga bigay ni Sis Rolly Seals. Ayan. Okay naman sila sigurong maulanan. O, dito naman tayo. <laughs> Ito yung ating rubber tree na dalawa. Pero yung isa niyan, ibibigay ko sa anak ko at ilalagay sa kanyang bahay dahil nandiyan na siya. Ayan, update ko kayo dito. May hawak akong gunting kasi nakita ko to. Nasunog yata itong ating kalateya pero naulanan. Tatanggalin natin yung mga ano niya, sirang dahon niya. Natanggalan ko na kasi ito. Ito kanina natanggalan ko na kasi ito. Ang dami ding sira na dahon. Si fish eye. Tsaka ito. Ayan yung ating houseplant ngayong araw na to. Babad na babad sila sa ulan.
Pero okay naman sila. Tinanggal ko yung nanditong gumapang kasi yung ating neon pothos nakalaglag na dito kaya pinutol na natin at tinapon ko na. Putulin ko na din tong isa na to. Hindi maganda. Ayan. Kunin ko lang. Tanggalin ko na rin tong bulaklak. Nakita ko yung bulaklak ko. Ayoko ng bulaklak. Ayoko ng bulaklak ng ano. Kasi pag mumulan lang to ng ano, pag nabulok yan, magkakaroon siya ng insekto. Yan yung sisira sa ating aglonema. At papangit yung dahon niya. Yan, buti nakita ko. Ito, sira din ng dahon. Yan. Itong isa, tatanggalin ko din itong isa. Para siyang sunog pero nababad sa ulan. Ito naman, ang bagal niya lumaki. Diyan ka lang, mamaya kita itatapon. Ang bagal niya lumaki. Tapos may green na naman. Kaya tanggalin natin yung green. Yan yung bigay ni Miguel. Ang ganda-ganda niya, oh. Kaya lang mabagal siya lumaki. Ayun, yung ating Birkins, ayaw lumaki. Hindi ko alam kung bakit. Ayan, pumangit na siya. Pumangit na yung Birkins natin. Ayaw niya lumaki, oh. Niripat ko to. Nasira yung mga dahon niya. Nasira ang mga dahon. Sana mapaganda ulit natin. Ayun. Ayan ang ating. Ito malago. Malago. Ayun, natanggal na, oh. Ang dami niyang baby. Yun. Ang dami niyang baby na binigay. Napabayaan ko kasi sila, yung ating mga halaman. Sunod natin i-update ko kayo sa ating mga succulent at cactus na natitira dito sa <laughs> aking garden. Ayan, ito nasira na din yung niripat ko. Si cotton plant nasira na. At ang lago na ng ating mga ano dyan, Burle Marx. Dalawa sila. Halo-halo na sila dyan. Ayan, buhay pala yung nilagay <laughs> namin dito na ano, na dancing lady. Buhay siya. Ayun ang ating mga houseplant. Ang ganda ni, ano ang tawag dyan? Pothos na yan. At ito, aalisan din natin to maya-maya. Tapos ito, ang ganda na din. Yung bigay ni Sis Arlene po daw. Ang laki na niya. Eh, ito naman, nasunog. Si Prince of Orange. Namuti yung <laughs> dahon niya, oh. Nababad siya sa araw. Yun, meron siyang bagong orange. Nababad siya sa araw. Ayan, mga sunog talaga.
Ito naman, naging giant na, oh. Naging giant na si, anong tawag dyan? Anong tawag dito? <laughs> Alocasia. Alocasia nga ba to? Ang laki na niya. Ang laki ng dahon niya. Ang laki-laki. Pero ayaw ni tatay dito to. <laughs> Pinatatanggal sa akin. <laughs> Tatanggalin na daw niya. Sabi ko, wag naman. Maganda naman siya dyan. Kaya lagi kong binabawasan ng dahon niya. Kagaya niyan. Nakalaglag di, nakalawit na naman dito. Tatanggalin ko na uli yan. Pag lumalampas siya dito, <laughs> tinatanggal ko. Ayaw niya ng halaman na to. Ewan ko kung bakit. Ba't daw dito ko pa nilagay sa gitna? Nagagandahan kasi ko dyan, oh. Ang laki na, oh. Ang laki niya. Ang lapad talaga niya, para na siyang payong. Kung titingnan niyo siya. Ayan, oh. Ayan yung kamay ko, oh. Malaki yung kamay ko. Ang laki, ang lapad niya. Ayan. Tapos dito, ito ang ganda na din niya sana. Kaya lang, madami na siyang baby. Ewan ko kung yung binigay ko kay Sis Wing kung nagtuloy-tuloy. Ganito na siguro kalaki yun. Tapos ito, si Dalmatian. Ang ganda niya ngayon. Si Pink Dalmatian. Ang ganda niya ngayon. Lago na uli. Ito yung ating braided money tree. At ito yung ating fern. Ayan, nag-survive na uli siya. Naubos yung dahon niya. Nakasurvive na ulit siya. At malago. Ang dami kong ano, oh. Ang dami kong mga tawag dito, Syngonium na white. Ang dami. Ang bilis nila dumami. Ayan, nagkaroon na ulit dito ng ano, basket plant. Ayun, oh. Basket plant. May sumisibol na naman. Nawala na yan. Ito yung bigay ni Sis Edith. Sis Edith, nagawan ko na, namuti na uli siya. Dito ko siya sinama sa mga <laughs> katabi ng mga puti. Ayan. O, diba? Lumago na ulit. Tinanggal ko yung mga kulay green. Lumago na ulit siya. Si Variegated Rosal. Ayan. Ito naman si ano, rattlesnake. Ayun, ito na lang yung nag-iisang bigay ni Petunia. Bigay ni Ma'am Awi Chico. Yan na lang yung nagsosolong bigay sa akin. Ayan, ito yung bigay ni Sis Pe. Okay pa sila dyan. At may bulaklak na ulit ang ating Queen of the Night. May bulaklak na ulit. Tapos ito, lumalago na ulit. Ang lago ni spider plant. Ito, si ano, Ano nga to? Nakalimutan ko pangalan nito. Ano na ulit? Nabuhay na ulit kasi umulan. Naubos din yung dahon niya. Ayan, ang lalago na ulit nila. Ang peace lily natin, nawala na yung white. Variegated to, ewan ko, ba't nawala yung white. Ayan, ito, silver satin, nabuhay na ulit. Ayun, oh, ang ganda ng isa. No, nabuhay ulit sila. At doon, hindi ko pa naaayos. Ang ano, ang sukal pa doon. Dito na lang tayo. <laughs> Masukal pa sila. Ayan, si tatay lang kasi yung nag-ayos nito. At ako ay yung nilagnat. 2 linggo ko silang hindi na tingnan. Ayan oh. Ito si ano oh. Variegated alocasia. Ano nga ba? Hindi ko alam ang tawag dito. Basta alam ko alocasia siya. <laughs> Ang ganda ng kulay. Sana lumaki na yan. Ito yung isa nating fern. Ayun. Ayan sila. At nandito yung iba. Ito si Moa. Moa na white and green. Ang hahaba ng ano niya. Gusto ko na silang putulin. Tanggalin ko na kaya itong mga bulaklak na to. Ang liliit kasi ng bulaklak niya. Ayan. Ayan si cotton plant na wala na ano, nasisira. Aayusin ko ulit yan. Ayan si... Ayun, meron pa pala ako dito. At saka ito maganda to. Bigay ni Sis Weng. Ayan o, nabuhay ko si Weng. Ano bang pangalan nito? Ang ganda niya. Nagagandahan ako sa kulay. Ito si ano, si Marble Queen. Si Marble, ito si Sleeping Pothos. Ayun, meron pa akong isang napulot na ano, doon. Nilipat ko dito yung ating pangalan ba niyan? Watermelon. Nakuha ko lang siya dyan. Nilipat ko doon kasi sayang pag nabuhay. Ayan ang ating update sa ating mga houseplant. Meron pa tayo dito sa gilid. Ang lalago na kasi nila. Ayan, magtatabas na ulit ako. Ayoko nang palaguin yan dyan. <laughs> Dati kung saan-saan ko pa to kinukuha. Kung saan ko pa yan kinuha. Ngayon, ang sukal pala niya. <laughs> Masukal pala siya. Ayan, meron pa dito mga fern at mga caladium. Ayan, may papwa tayo dyan na malaki. Ayan, ako talagang masukal na. Kailangan ko tanggalin yan kasi baka magalit yung kapitbahay natin. <laughs> Ito nga pala si ano. Ayan, oh. Ayan, saka ko na siya lilipat yung ating fishbone cactus.
Ang ugat niya, oh. Tingnan niyo yung ugat, oh. Ang lakas niya lumago. Ang lakas niya lumago. Kaya tatanggalin ko ulit yan. Ayun, ang variegated na <laughs> ano natin, bigay ni Sis Weng. Na pangalan nito, Forever Rich. Pakita ko lang to. <laughs> Yung pinutulan ko na gumagapang dito, wala nang natira. Yan na lang. Namatay. Wala nang natira, kundi yan na lang kapiraso. Ayaw niya lumago ngayon. Ang dami na kasi naputol dyan. Ewan ko lang kung nabuhay ni na Sis Weng yung ganyan nila. Ni na Sis Edith. Ni Sis Dois. Nako. Ayun, ang ating, ito, malago na din tong ano natin dito, green na pothos. Putulin ko ulit yan dyan. Ang lago na din ni Forever Rich. At dito, parang kailangan ko nang alisin dito. Pangit na oh. Ayan, natumba na. Ayan, natutumba na sila. Ay, mabigat pala to. Ito si ano, variegated rapis. Ayan, hanggang doon meron na pala. <laughs> At yan yung mga nakasabit natin sa ating bakod ni kapitbahay. Ito ayaw lumago. Yung bigay ni Sis Weng na to. Syngonium na ano, ayaw niya lumago. Meron din pala dito syngonium. Hindi siya gumaganda dyan. Hindi ko alam kung bakit. Yan, dami kong kalat dyan. Ito maganda to, si Cryptanthus daw, sabi ni Sis Weng. Ayun. Yan, hanggang dito na lang yung ating video. Next natin yung ating mga cactus at succulents sa sunod na update natin. Yan yung ating mga houseplants sa aking garden. Ayan. Ang laki na ni ano, money tree. Dalawa yan, meron pa dito isa. Bye! See you in my next vlog! Babush!